What's up mga idol, it's JOEWHEELZ motovlog. At for today's video, tayo po ay pupunta ng Glan. Kasama po ng aking asawa, ang aking OBR. So time check to 2:23 PM ng hapon. Ayan, so tara, samahan niyo ako mga koy. Let's do this! Oh, ulan pa yata. Oh, para mag-ulan ah. Di pa tayo nakakalayo, ulan na. <laughs> Dito muna tayo. Woo. <laughs> Ulan na, ulan na. Woo. Ayun mga idol, inabutan kami ng ulan, di pa kami nakakalayo. Dito pa lang kami sa may Lagao. So ika-cut ko muna yung video mga idol, magkakapote muna kami. Ayan. Ayun mga idol, dito na kami sa may ano, sa may arko. So doon sa may galing kami sa Lagao, umuulan. Roy ang Ligaya. Point, point, point.
Po na kami mga idol sa may Malapatan ba to? Malapatan. Ha? Ayun ba? Sige, sige. Yan, tagal na kami kapote. Tuloy ang ligaya. Let's go! Woo! Kapote ulit.
Doon tayo. Ingat.
Sige, hindi tayo malakas eh. Ambon lang. Ambon naman. Oh, ulan ko no? Wala. Lumakas ang ulan. Woo, grabe. Iba yan. Raincoat ulit. Woo. Ay mga idol, lumakas ulit ang ulan, no? Wala, hindi pwede ako mag video. Nababasa ang cellphone. Ikat ko ulit ang video mga idol. Mamaya ulit. Ayun mga idol, wala na naman ulan. Ito, Tarisa.
Tariza, dito tayo sino.
Tarisa.
Ganda.
Ganda dito ah.
Yeah.
Ah, magkano sabi niya?
Malalaki.
Magkano?
Ayun, sino Tariza.
Magkano yung entrance? Magkano ito yung entrance?
100.
Ah, 100. Next time, next time. Woo! Ulit!
Ano?
Oh, lokal ng ano, Malapatan, no?
Ganda. Malalaki.
City Hall nila yan, no?
Wala ka na. Wala na sa akin.
Grabe. Ano tayo? Ah, grabe uy. <laughs>
Ang ganda doon, no?
Ayun, dagat oh. Sa bundok, paligid niya.
Tayo ka.
Ha?
Ay,
Grabe. Oh, ba yung bundok doon oh.
Ganda.
Ah. Grabe. Ah.
Ito nga, may
Grabe. May truck oh. Siguro lindol na. Sa Glan na kami oh. Ah. Ito na yun. Saan tayo? Magano tayo dito? Hindi naman yata, di ba? Ayun oh. Natin. Oh, grabe. Ayun oh.
Sige. Picturean kita dyan.
Pabaka. Grabe.
Ayan mga idol, andito na kami sa Glan. Ayan. Time check, 3:15. Halos mag-iisang oras na. Ayan. Eh, grabe uy. Ganda no?
Maulan pa to. Hindi sana nag-ulan, makita mo yung white sand doon.
White sand? Ay, ibig sabihin, kapag hindi siya nagulan, yun dun lupa yan, buhangin yan. Ah, okay. Grabe. Ayan mga idol, so nag-start kami nagbiyahe mga 2:23 PM. So nakarating kami dito mga 3:15 PM. So halos mag-iisang oras ang biyahe. So okay lang naman. Kaso pahinto-hinto kami dahil naka ano, ilang beses na umulan.
Doon tayo galing kanina, oh.
Saan? Ay, doon. Ah, yun. Doon kami galing kanina. Ang itim ng kamay ko. <laughs> Yes. Ayos. Ayun mga idol, so abante lang kami dito. Diretso lang namin. Tignan namin kung ano bang meron dyan. Tapos pag okay na, uwi na kami. Let's go. Picture tayo sa mga ano ha, sa mga arko.
Ito ba yung bayan ng ano? Glan? Tayo pa.
Ay, si Jollibee nandito sa Glan. <laughs>
Ano bang
Ha?
Ito na bang Oh.
Ito? Ito ba yun?
Ito.
Ah, okay. Tayo.
Hindi ko na alam saan kami pumasok dito.
Tayo mag-park dito na lang.
Dito loob. Ito yata yung point pumasok ko.
Ganda ng Jollibee dito, oh.
Ganda no?
Oh. Saka muna. Ayan mga angkol, dito na kami sa Glan. At kakain lang kami sa Jollibee. Ang ganda yung punong puno dyan, ano?
Ano?
Parang arko niya.
Parang dyan yung papasok sa beach. Pero hindi ko lang matandaan talaga.
Ayan mga angkol, andito na kami sa Glan. Kain muna kami. Mga idol, may kwento pala tong ano, Jollibee Glan. Meron ng aksidente dito, bumunggo yung pick up dito sa part na to. Yan. Ay mga idol, tapos na kami kumain. Punta kami dito sa may ano. Ay. Yan, diretso namin to. Tignan namin kung anong nasa loob. Diretso natin.
Ito na rin.
Pwede tayong umikot doon. <clears throat> Kaya diretso lang natin to.
Ano? Ano
Ito? Sir, saan pupunta po yan?
Oh.
Oh?
Ha?
Saan pupunta po yan? Pupuntang dagat na po yan?
Straight ka, pag diretso mo dyan, papuntang ano, Pantalan.
Talan na ho?
Oh.
Ano to daw? Darna Beach.
Ha?
Adarna.
Darna Beach?
Adarna Beach? Doon kayo sa highway.
Ay, diba?
Balik kayo doon. Diretso-diretso na yan.
Pero to dagat din po yan, sir.
Oh, wala dito. Doon ka sa highway.
Ay, wala.
Eh, dito.
Ay, dito.
One way kasi ito. Diyan ka. Doon sa ano. Pangalawang kanto. Kaliwa ka hanggang highway. Diretso, diretso lang.
Ah.
Yung ano, may Coco Beach. Adarna yun.
Okay lang sir, nasa video ka sir. Okay lang? Okay lang. <laughs> Thank you sir, thank you.
Adarna Beach.
Adarna Beach. Thank you.
Basta may marka, Coco Beach, Adarna yun.
Thank you, thank you. Thank you, sir.
Sa highway daw mismo.
Ito tayo?
Hmm. Mga
So highway na yun, no? Tapos ganun pa tayo.
Hmm. Hmm.
Eh.
Dito pa tayo?
Ano? Ano? Ay, yung ano, oh, yung kanila, round ball.
Hmm.
Dito pa ako kung kakaliwa o ano, kakanan. Ah, ito na yung ano. Ito na yung plaza.
Plaza nila. Ano tayo sa highway? Ito yung ano, kabila.
Hindi, mag-ikot lang tayo.
Ang plaza nila, ang ganda.
City Hall.
Kasi pag nila.
Oo. Baka malayo-layo pa yun, mahal, yung Adarna. Hapon na, oh.
Ano?
Ayan. Ayan mga idol, hindi na kami tutuloy sa may Adarna Beach. So, hapon na kasi, 4:47 PM na.
Kulang din sila ng ano.
Oo. So, hanggang dito na lang mga idol. Salamat po sa panonood. It's your boy, JOEWHEELZ motovlog. Peace and love. Goodbye.